May tagas linya ng tubig ko mga idol. Isara ko muna tong isara ko muna yung valve niya. Ito mga idol, oh, maliit lang ang butas pero napakalakas ng tagas. Mabuti na lang nag-text yung border ko. Mabuti na lang nag-text yung border ko na merong tagas. Sana malaki yung babayaran ko sa tubig. Kaya isasara ko muna mga idol dahil ay i-repair ko muna, lagyan ko muna ng coupling. Ngayon, ganito lang gagawin ko mga idol. Ito ang kung saan banda yung tagas na may butas, doon ko puputulin at lalagyan ko ng coupling. Ngayon, puputulin muna natin mga idol. Putulin na natin, Lods. Yan ang pinuputol na. <clears throat> Tingnan natin mamaya pag naputol. Yan, naputol na. Naputol na ni kaibigan natin. Linilinis, linilinis kasi yung mga dumi ng pinagputulan, pagkasasama yan sa tubig, pupunta yan doon sa gripo, kakalang at maglilik na naman ang gripo, kaya linisin para walang dumi sasama sa gripo. Yan, linilis, linilis ni Idol. Tapos patuyuin, punasan at patuyuin bago lagyan ng solvent, ng PVC solvent. Basta PVC, yan lang kailangan, PVC solvent or PVC cement. Pero pagka ISO naman yung tubo, ISO coupling naman yung kailangan mo. Kaya ito, PVC, ayan na ang PVC coupling. Sa butas na yan, lagyan ng PVC cement. Ang ibidudugtong, lagyan din ng PVC cement bago ipasok. Pag ipinasok, magantay ng mga 15 minutos o kaya 30 minutes. Pag hindi lang naman nagmamadali, antay ng isang oras para ito yung tuyo talaga bago buksan yung gripo. Yan na, naidugtong na. Yan na. Mamaya ko natakpan ng lupa yan o kaya ayusin talaga, galaw-galawin pagka tuyong-tuyo na. Yan na siya, ayos na. Solbar na ang problema, naidugtong na. PVC solvent lang at saka pangputol ang kailangan.